Emosyonal na ikwinento ni Lola Teodola sa amin ang kanilang naging buhay, kasama ang dalawang Mary Jane. Ngayon ating alamin kung ano nga ba ang saloobin nina Joanna at Michael sa kanilang karanasan sa buhay.
Gusto nga ni po paampono na po kami ta sa lola po kukuano na po ka mga tugang niya po ta gorang na po mayo da po maasikaso.
Nahihirapan ka na din sa sitwasyon niyo?
Po. Iyo po. Gusto ko na po mapagaling po ang tuhod ko po. Tsaka po mapalinaw po ang mata ko po.
Kung makatapos ka ng pag-aaral, ano yung gusto mo?
Pagaling man po ako, maugma man po ako magtrabaho po, maging teacher po para po maturuan ng mga bata po. Kung maray na po ako, tutulungan ko man po sa lola. Nakagraduate man po akong grade 12. Pero po, kapag po naglalakaw po ako sa eskwela, nahalata po ang mga teacher ko po, iba na po ako maglakaw. Ito pong turutumba na po.
Ano na lang ginagawa mo araw-araw?
Mayo po. Puro lang po nakahigda.
Nakahiga, upo.
At saka po, mabuhat lang po pag makarigos.
Oh.
Mayo man pong CR.
Nang kumustahin ko naman si Joanna, wala siyang naging ibang bukang bibig, kung hindi ay ang mga salitang pinuno ng pag-asa.
Kung may hihilingin ka, Joanna, ano yun? Ano yung gusto?
Gusto ko man po bahay, tapos katay po ang CR. Gusto ko po kuryente. Labot na kasi kaya po ang mga pinto po. Tapos po may nagpapasok ay tipong para ito. Kinukuha po ang bagas. Gusto ko pong lahat po ng gamit ng kawali, kaldero, termos, charger po.
Charger. Kung may gusto kang sabihin kay Lord, ano yung gusto mo iparating sa Kanya?
Araw-araw po kami bigyan ng blessing. Sana mapagaling na kami kasi matulungan namin si Lola kasi matanda na po siya.
Habang si Michael naman ay tuwang-tuwang ibahagi ang kanyang pangarap sa kabila ng kanyang sitwasyon.
So ano ang gusto mong maging?
Pastor.
So bakit gusto mo maging pastor?
Para po maging alalay ni Panginoon. Saka mapatawad po ko.
Pero gusto mo pang gumaling?
Gusto ko na po, labig na labig ang puso ko. Kaya gabos po kamo. Blessing ni God.
Ano yung gusto mong maibigay sa'yo ni Lord?
Share po, pakiayos.
May ano ginagamit yung CR?
Mayo po.
May mga araw bang hindi kayo kumakain?
May kuha po.
Na ano ginagawa nyo?
Naglalak na lang po ako.
Andito po kami para maramdaman po namin yung bigat pong nararamdaman po ninyo.
Salamat nga po sa inyo. Malaking tulong po. Maraming maraming salamat po. Kahit pa paano, naalaala niyo kami.
Ano po yung pinakakailangan po ninyo?
Pagkain po, ma'am. Kasi po, ano yung pag wala kami ulam, siyempre hindi naman nakain ang mga bata naman.
Isa lamang sila Lola Teodola, Joanna at Michael sa daang-daang mga pamilya sa Pilipinas na araw-araw umaasa sa isang kahig isang tuka. Ito ang realidad na mula pa noon ay kinakaharap na ng ating mga kababayan. Kaya naman malaki pa rin ang epekto ng mga taong may malasakit sa kanilang mga kapwa. Tulad na lamang nila Mary Jane Dominguez at Mary Jane Miliamino. At dahil sa kanilang pagiging tunay na tulay ng pag-asa, ay may kahilingan tayong tutugunan. Kasama ang mga opisyales ng Barangay Caranan, sinimulan na namin ang aming pamimili ng mga pangangailangan nina Lola Teodola. Mula sa materyales para sa gagawing CR, mga kagamitan sa bahay, hanggang sa mga groceries.
Sa tulong ng mga barangay officials at mga kapitbahay ay nagkaisa ang komunidad, nagbayanihan upang masimulan at maipatayo ang CR nina Lola Teodola.
Joanna, yung kagustuhan mo na magkaroon na kayo ng sariling CR, ginawa na namin sa tulong ni Kapitan, ng Ako Bicol, ng barangay official. O, eto na, Joanna, yung charger.
Maraming salamat Sobra pong pasasalamat po.
Sa magagamit mo na. Lola, tanggapin niyo din po itong solar light.
Bakas sa mga ngiti nina Lola Teodola, Joanna at Michael ang labis na kasiyahan sa tulong na kanilang natanggap. Sa pamamagitan ng dalawang Mary Jane sa kanilang buhay na nagsilbing tulay ng pag-asa para kina Lola Teodola.
Maraming maraming salamat po. Sobra pong pasasalamat. Ako Bicol po.
Salamat Ako Bicol. Di po kamo mawawala sa puso ko.
Maraming maraming salamat po sa mga tulong ninyong pinagkakaloob sa amin sa Ako Bicol, sa maraming tulong pong binibigay ninyo sa amin. Binigyan niyo po ng pag-asa ang buhay namin at
Itong pagpunta nyo dito, tulad po niyan, eh, alam naman natin na halos nga tinutulong-tulungan na natin itong mga kapitbahay para makaraos po sila sa kanilang pang-araw-araw. Lalo na po nang dumating kayo, yung tulong po na galing sa Ako Bicol, galing po kay Congressman Zaldy Co, napakalaking tulong po, napakalaking bagay po para sa pamilya. Nadagdagan po ng malaking pag-asa na ang akala po nila ay hanggang dyan na lang po sila. Pero nang dumating po kayo, biglang nagliwanag ang isip po nila. At siyempre, nagkaroon po sila ng pag-asa.
Salamat sa ibinigay niyong bagong pag-asa sa pamilya ni Kakandulay, ni Joanna at ni Michael sa Ako Bicol.
Maraming salamat po, Congressman Zaldy Co, at maraming salamat po sa Ako Bicol Party List. Sana po marami pa po kayong matulungan at hindi lang po dito sa aming mga lugar.
Mga matang nangungulila sa liwanag. Mga batang pinagkaitan ng pangarap. Sa dilim, natagpuan ang tunay na pag-asa.
Dahil sa malasakit, pagkakaisa at bayanihan, ang pangarap ay naging realidad. At sa bawat pamilyang Pilipino tulad ni na Lola Teodola, ako si Remy Araneta Mendones, kasama nyo sa pagtawid sa tunay na tulay ng pag-asa.